Alam nyo ba yung sikat na kainan dito sa Pasay ay may bago ng location na mas pinalaki at pinaliwalas? Kung dati nga ay puro takeout lang, ngayon dito ay pwede ka nang mag-dine-in at ma-enjoy yung mga nagsasarapang pagkain nila. Sobrang laki nga talaga ang in-improve netong RPlatos. Hindi lang yung area ang in-improve nila dahil yung paborito nating Mexican food ay mas pinasarap.
Hi guys, ako nga pala si Ivan, ah, may-ari ng RPlatos. Ah, ini-invite ko pala kayo dito sa ah, two one nine nine Tramo, ah, near Vergel. Ah, try nyo yung mga nagsasarapan namin mga snack like nachos, quesa, ah, cheese stick, and ah, other platters po. Kita kits!
Sir, hanggang anong oras kayo nagbubukas dito?
Ah, ah, ano, open kami ng five P M to two A M.
Bali sir, ito na yung new location nyo, no?
Ah, mas malaki, ah, mas maayos.
Pero sir, pwede ka ba nila makontak pa rin dun sa F B page nyo na RPlatos?
Hmm, same, same pa rin, sir. Ah,
Pwede pa rin siya mag-take out, no?
ah, P M lang kayo, sir. Ah, pick up, deliveries. Dine in, pwede na tayo, sir.
So what's up mga chong, nandito tayo ngayon sa RPlatos, ang nagbabalik, di ba? Bago yung location nila, dito lang sila matatagpuan sa two nine one one Tramo, Pasay City. Tignan nyo naman yung hinanda nilang pagkain para sa atin, di ba? Meron sila ditong fish fillet, chicken burger, chicken burger ito mama, no? Meron sila ditong chicken salad wrap. Tapos meron din sila dito mga chong, mga rice meal. Ito, parang yung last year na punta namin, wala pa ata silang ano, eh, uh, rice meal, pero ngayon meron na, di ba? Meron din sila ditong bagong-bago sa menu nila. Tawag nila dito is Old Cheese Quesadillas. Yan, try na natin. Ito muna yung subukan natin. Saktong-sakto. Healthy lifestyle na tayo. Mm. Solid. Sarap. Kahit yung unang kain ko dito sa RPlatos, grabe talaga. Hindi nagbabago yung lasa nito. Napaka-solid. Sarap. Mm. Ito yung try natin yung fish fillet nila. Yan. Ito rin yung mga masasarap talaga dito, yung mga bestseller nila. Ang sarap. Masarap din yung sauce nila. Hindi nagbago yung lasa. Ang galing. Na-maintain nila yung lasa ng RPlatos. Ang sarap. Mm. Ito, try natin yung chicken katsu burger. Pag, pag solo daw is seventy pesos. Pag dalawa ang bibili mo, one hundred twenty pesos, diba? Naka-discount ka ng twenty pesos, diba? Ayun, oh, ang laki niya, no? Try natin. Hmm? Solid. Sarap. Ang laki ng ano, yung patty. Masarap na paglalagay nila ng ano, signature sauce nila.
Sarap. Ito naman mga chong, hindi ko to daliri. Cheese steak to. Ganito kalaki. Diba? Tabaan niya, no? Try natin. Ha? Mmm. Solid. Ang kapal ng cheese. Sarap. Solid to. Ang dami, oh. Ano to? ten pieces mga chong. Isang order lang. So kung cheese steak lover ka, try mo to. Ito naman mga chong, tinatawag nilang chili dog. Yan, oh. Bukod sa overload na cheese, meron pa sila ditong, ayun, oh, kita niyan. May flavor pa sila, may toppings pa silang nilalagay sa ibabaw. Tapos yung pinaka hotdog. Try natin. Laki. Mm. Masarap ah. May pagka-Mexican style yung ano nila dito. Chili dog, sarap. Tsaka laki ng hotdog oh. Saan yan? Mm. Try naman natin tong all cheese quesadilla nila. Ito yung best seller nila ngayon. Tapos ito rin yung pinakabago sa menu nila. Grabe, sarap ng cheese niya. Ang kapal. Kanina tinry ko na siya nung bagong luto. Grabe. Yung cheese niya dito, melts in your mouth. Paborito ni Bebe Girl to eh. Parang hindi natin siya titirahan. Isa sa mga binabalik-balikan talaga dito is itong nachos nila dahil yung nachos nila dito is homemade. Tama sir, no? Homemade to, no? Kaya yung kasi yung dati, last year, na-try ko na to. Sobrang sarap. Ngayon, tatry uli natin to. Tapos yung sausawan nito, bukod sa overload cheese, eh may chili con pa yung kasama. Katulad ng hotdog, di ba? Try natin. Hmm. Sarap. So itong ganito yung reaction ko nung una ko natikman to. Ang sarap. Tsaka yung pinaka, itong nachos niya, masarap ng pagkakaluto. Hindi mo matitikman to basta-basta kung saan. Dito lang yan sa RPlatos. Try natin tong carbonara nila. Yan. Isang malaking bite para sa nagbabalik. <clears throat> Super creamy siya. Yung pagkakaluto sa pasta niya is al dente. Panalo-panalo sa ito. Ito yung isa sa mga rice meal nila. Itong burger nila, dalawa na yan for only one hundred thirty-eight pesos. Try natin yan with gravy, syempre. Pag burger, hindi nawawala yung gravy. Parang ganyan, oh. Oh, diba?
Tapos mga chong, tuturo kayo kumain kapag ka burger, huwag niyo muna susubukan ng kanin. Kailangan burger lang, burger only. Ano? Mm. Sarap. Siksik na siksik mga chong. Hmm? Solid. Ito naman mga chong is yung pork steak nila for only one hundred thirty-eight pesos lang din. Ganyan na siya karami at ganyan na kalaki, di ba? Sulit na sulit yan. Oh. Diba? Try natin yan. Without gravy. Hmm. Ang ganda ng pagkakaluto niya, very juicy. Ano siya, para siyang medium well. Yan. Masasabi ko medium well kasi juicy pa siya sa loob. Pero lutong-luto na. Sarap. Ano? Pasaw natin sa gravy. Mm. So mga chong, kung naghahanap ka ng masarap na food tripan dito sa Pasay, eh puntahan nyo na dito yung RPlatos. Open sila dito daily. Kita kits.